Beth, alis lang ako saglit. Mamamalengke lang ako.
Mamamalengke ka? Ganyan suot mo. Parang kang pupunta ng beach ah.
Ha? Eh, okay naman ah.
Basta, magpalit ka. Ang ikli-ikli na suot mo oh.
Okay, fine. Malilate na ako. Okay na ba to? Hindi na maiksi short ko. Lampas tuhod na. May masasabi ka pa ba? Okay na ba to?
Ayoko niyan! Palitan mo yan!
Ha? Eh, ang init nga kasi, Beth. Nakakailang palit na ako. Ano? Magpapalit ako ulit?
Basta, magpalit ka. Sige na!
Ano ba yan? Ano pa bang masasabi mo? Okay na ba to?
Yan! Tignan mo, oh, ang cute-cute mo. Ayoko kasi mabastos ka sa labas. Kasi mahalaga ka sa akin.
Nakakainis ko talaga. Sige na, alis na ako. Anong gusto mo pasalubong?
Sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan ng bigo, mukhang delikado
Okay na to.
ko.
Ah, Iskoy, naayos ko na pala yung mga gamit sa bahay. Nalinis ko na din yung kwarto. Ang kulang na lang is groceries. Yung mga stocks na lalagay natin sa ref.
Ah, sige. Sasabihin ko na lang kay Daddy. Nga pala, asan na nga pala sila?
Parating na daw sila.
Oh, ayun na yata sila. Tara!
Welcome to our new home!
Wow, ang ganda naman dito. Pwedeng papasok?
Oo naman! At mula ngayon, bahay niyo na rin to. Tara, pasok kayo!
Tara! Guys, napag-utusan lang ako ni Iskoy ah. Dito sa bahay na to, wala tayong tatay, wala tayong nanay. As in, tayo-tayo lang talaga. Kaya habang bakasyon, dito muna tayo sa bahay. Aaralin natin lahat ang mga gawaing bahay na tayo mismo ang gagawa. Gusto niyo ba yun, Miyam?
Oo naman!
Kaya nga! Oo nga!
Sige, ako lagi pupunta ng palengke para bumili ng pagkain.
Okay.
Since mahilig ako kumain, ako na lang tagaluto.
Okay. Tagapagluto. Yancy, tagapagluto.
Ako naman tagalinis ng bahay.
Akira, tagapaglinis.
At ako naman, taga-monitor ng mga bibilhin para sa bahay.
Check. Okay, i-recall muna natin yung duties and responsibilities natin, ha? Simula tayo kay Kylie. Taga-pamalengke.
Check!
Check! Akira, tagalinis ng bahay.
Check!
Yancy, tagaluto ng pagkain.
Check!
Check! At Iskoy, taga-monitor. Check! At ako, tagahugas ng plato. Check! Bongga! Oh, sige na. Ilagay niyo na yung mga gamit sa kwarto para makapag-ready na tayo.
Tara!
Beth, alis lang ako saglit. Mamamalengke lang ako.
Mamamalengke ka? Ganyan suot mo. Parang kang pupunta ng beach ah.
Ha? Eh, okay naman ah.
Basta, magpalit ka. Ang ikli-ikli na suot mo oh.
Okay, fine. Oh, Bes, malilate na ako. Okay na ba to? Hindi na maiksi short ko. Lampas tuhod na. May masasabi ka pa ba? Okay na ba to?
Nako! Nagpalit ka nga ng shirt mo, pero nakasando ka pa rin. Palitan mo yan! Wag yan!
Ano ka ba? Mainit nga kasi. Tsaka okay naman tong suot ko. Tingnan mo. Tingnan mo. Tsaka fresh ko to.
Oo nga, presko rin yan sa mata ng mga tambay. Ayoko niyan! Palitan mo yan!
Ha? Ang arte mo naman. Eh, suot ko na to eh. Magpapalit na naman ako.
Hindi ako maarte, Kylie. Concern lang ako. Ayoko kasi nababastos ka. Sige na, magpalit ka na.
Okay, fine. Whatever. Oh, bes, siguro naman okay na to. Hindi na ako nakasando. Nakapalda na ako para mukha akong dalagang Pilipina. Okay na ba to?
Ay, nako. Nag-t-shirt ka nga! Pero ang ikli naman ng palda mo. Magpalit ka dun!
Eh, ang init nga kasi, bes. Nakakailang palit na ako. Ano, magpapalit ako ulit?
Basta, magpalit ka. Sige na!
Ano ba yan? Siguro naman okay na to. Hindi na maikli suot ko. Naka-jacket na ako, naka-pants na ako. Ano pa bang masasabi mo? Okay na ba to?
Yan! Tignan mo, oh, ang cute-cute mo. Ayoko kasi mabastos ka sa labas. Kasi mahalaga ka sa akin.
Nakakainis ko talaga. Sige na, alis na ako. Anong gusto mo pasalubong?
Wait lang! Kami na lang mamamalengke! Girl Yancy, tara, mamamalengke tayo!
Tara! Sige ba?
Tara!
Ano nangyari doon?
Ewan ko. Tara!
Ikaw ang tanging dahilan, oh babe.
O ano? Alam niyo na ba yung bibilhin natin?
Oo naman, bilisan ko na pala yung mga bibili natin.
Ano? Tara na!
Tara! Grabe, tol! One word mo lang kay Kylie, nagpalit agad ng damit! Magic ka talaga, Iskoy!
Oo! Parang abracadabra na mga shorts eh. Naglaho bigla.
Sus! Concern lang ako, no? Ang daming tambay sa labas. Ayoko siya napapahiya.
Eh, kung ako kaya yung mag-short na maikli, concern ka rin ba?
Aba, kung gusto mo masita ng barangay tanod, go!
Pag ikaw ng shorts sa Mexico, baka umikot ang ulo ni Kapitana.
<laughs> Pero tol ha, aminin mo na, may pamahalaga-halaga ka pa kanina. Oh, narinig ko yon.
Yung slide head tilt, sabay ngiti. Uy!
Ano ba kayo? Lahat na lang issue sa inyo. Seryoso ako, no?
Fish? Check. Snacks? Check. Okay, ano pa bang kulang?
Oh, Iskoy, itlog oh. Favorite namin ni Yancy.
Oo nga.
Pritong itlog.
Kuya, pabilan nga po na itlog.
Ilan?
6 po.
Oh, Iskoy, paano ba yan? Shorts din. Bawal ba yan?
Ay nako, di ko kilala yan. Si Kylie lang yung tropa natin, kaya concerned ako.
Boy, ito na itlog mo.
Ah, salamat po.
You're welcome.
Oh, si Kylie lang. Ang linaw nun, Yancy!
O sige na, itago mo ng itlog sa eco bag.
Pag di talaga kayo tumigil, papamigay ko tong itlog niyo sa nanay ng tambay.
Huwag po! Itlog namin yan! Amin na nga!
Ano? Tara na! Baka lumabas pa si Kylie sa bahay na nakagawn.
Gown talaga?
Tara na!
Tara na nga! Oh, ba't tumatawag si Kylie? Ah, oh, bakit? Sige. Sorry, ang ingay kasi dito sa palengke.
Oh, sino yun?
Si Kylie, hindi daw pinayagan na tumira si Kira sa bagong bahay natin.
Ah, ganun ba? Sayang naman. Tara na nga.
Tara!
Oh, ako nang biometric ah.
Wow, social, may biometric pa.
Oo nga. Tara!
Uy, bilisan natin, baka anong mangyari kay Kylie dun.
Kaya nga, tara!
Bilis, bilis!
Bukas yan!
Ah, nakakapagod mamalengke, ang init sa labas.
Bes, asan sila Iskoy?
Ah, may nakalimutan si Iskoy bilhin. Kasama niya si Yancy. Teka, akala ko ba ikaw yung mamamalengke kanina?
Eh, paano tong si Iskoy? Pinagpalit-palit ako ng damit, tapos, ang ending, siya rin pala ang pupunta sa palengke. Ewan ko ba sa lalaking yun? Napaka-conservative.
Eh, baka naman, bes, ayaw ka lang niya talaga mabasto sa labas. Kaya, ganun.
Ay nako, ang OA niya! Ewan ko ba kay Iskoy? Ang kulit-kulit. Akala mo kung sinong tatay ko. Bawal daw ako lumabas ng maiksi ang suot ko. Ano ba siya? Bodyguard?
Uy, iba na yan ah. Yee! Concern si Pogi!
Concern ka dyan. Di naman niya ginagawa sa iba yun eh. Sa akin lang talaga. Lagi na lang ako.
Eh, bakit nga kaya?
Yun nga eh. Yun ang hindi ko maintindihan. Bakit parang ako lang lagi pinapansin niya? Parang ewan. Pero pag siya yung nagsasalita, ang hirap sumagot ng pabalang.
Yee! Nararamdaman mo na ba?
Hoy, hindi ah. Hindi ko nga alam kung anong meron kanina. Kasi nung sinabi niyang mahalaga ka kasi. Ayun, bigla ko napatulala. Tapos parang, ang bilis ng tibok ng puso ko.
Ayun na! Kinilig ka!
Hindi no, hindi ko nga alam kung inis ba to o...
O kilig?
Ang kulit mo, bes. Pero seryoso, ang weird. Kasi sa ibang boys, dead ma ako. Pero pag kay Iskoy, parang gusto kong asarin. Pero gusto ko din kausap.
Alam mo, Bes, kung anong tawag dyan? Simula ng crush!
Crush ka dyan. Ewan ko sa'yo. Basta pag uwi nun mamaya, aasarin ko talaga yon. Titignan ko kung sino mas matapang.
Sige, pero tandaan mo, kapag ngumiti ka habang inaasar mo siya, lagot ka na sa feelings mo!
Subukan ko lang.
Ayan o, ngumingiti ka!
Ay, ewan! <laughs> Ito talaga.
Ipaglalaban ko.
Woo! Bango nun ah!
Oo nga, no. Ano kayang pagkain yun?
Teka, di ba ako dapat magluluto?
Eh, ang tagal nyo eh. Ano, hintayin ko pa ba kayo? Gutom na ako. Tsaka relax ka lang dyan. Di naman mapapahiya yung luto ko eh.
Buti, naisip ko pong magluto, Kylie.
Alam mo, Iskoy, minsan masarap din pala magluto ng para sa taong hindi mo naman sigurado kung para sa'yo rin.
Bakit? Baka naman may naghihintay sa'yo sa kanto. Kaya mo ako pinagluluto ngayon.
Wala no, masarap lang sa feeling. Yung may napapasaya ka kahit sandali lang.
Grabe! Ang bango talaga na niluluto mo! Sana ako din. Mapansin mo ng ganyan.
Ha? Sino ba nagsabing hindi kita pinapansin?
Aba, Kylie, baka naman sa luto mo pa lang nagutom na puso ni Iskoy.
Oo nga, di ba kasi pagkain lang hinihintay. Ito, nag-aantay ng sign.
Teka, ano ba yung kasi niluto mo?
Ha? Ramen! Okay na to!
Akala ko naman kung ano niluto mo. Yung pala, ramen lang.
Oo nga, ramen lang pala. Pero in fairness, ang bango ah.
Oo.
Alam mo, minsan, mas gusto ko yung pagkain na hindi perfect. Basta yung may effort. Ramdam mo kahit di sabihin.
Ganon, eh kung sa tao, mas gugustuhin mo ba yung perfect o yung totoo?
Siyempre, yung totoo. Kahit di sa akin, basta totoo.
Kain ka na, Iskoy. Luto lang ako ng itlog, ah.
Ay nako, pag natikman mo yan, Iskoy, hindi lang sikmura mo lalambot, pati puso mo.
Tingin ko nga, malapit na eh. Kunting luto pa, luto na kayo dyan.
Ay nako, wala kayong alam. Nagluluto lang ako kasi masarap tumulong. Yun lang.
Alam mo, minsan nga, yung pinakayun lang ang may pinakamatinding dahilan.
Ang init dito sa kusina, pero mas mainit ang eksena nyo.
Kahit di kayo mag-iminan, kitang-kita sa munti ko, nagtatalsikan sa kilig!
O eto, serve na. Pero isa-isa lang ah, bawal madaya.
Ako muna, kasi ako ang pinakagutom at pinaka-excited.
Aba, may pa-favoritism. May pa-excited-excited pa. Masarap ba yan?
Abay, syempre, luto ko yan eh.
Isang subo ng luto, isang kilig sa puso.
Salamat ah, di kita makakalimutan. Bihira ako ipagluto ng ganito.
Bakit? Wala ba nang mamalasakit sa'yo?
Meron, pero minsan yung gusto kong mag-alaga sa'yo, sila yung di mo madalas kasama.
Grabe! May patama! Pang MMK itong eksena!
Parang nakabahan ako, parang kay Kylie.
Grabe, ang sarap nito. Para may halong sekreto.
Anong sekreto?
Ewan ko, pero habang umihigop ako, para may kasama lambing.
Uy! Lambing daw oh! Lambing ng luto? Oh, lambing ng nagluluto!
Siyempre, labi na nagluluto.
Kita mo nga, habang nahain,
Naglo si Kylie oh.
Naku, tigil-tigilan niyo nga ako. Baka maumay kayo sa kilig.
Imposible ako maumay, no? Lalo na kung galing sa'yo.
Higop ka muna kasi baka mabilaukan ka sa sarili mong banat.
Sana, sa'yo na ako mabilaukan araw-araw.
Lord, ako naman sa susunod, please.
Grabe, para tayo sa teleserye. Pero ang ending, wala pa rin aamin.
Alam nyo, minsan, mas masarap yung ganito. Yung hindi nagmamadali. Mas kinikilig yung puso pag unti-unti.
Oo nga, yung parang habang kumakain ka. Tapos, may dahilan kung bumalik at kumain ulit.
Ganon, edi abangan mo yung dessert mamaya.
Anong dessert? Pwede bang ikaw na lang?
Naku, tigil-tigilan niyo nga ako. Baka mapaso kayo sa kilig. Tara na nga, kumain na tayo.
Kilig daw! Kilig daw!
Tara na.
Umabot sa palitan ng mga
Mukhang masarap yan ah.
Siyempre, luto ko.
mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta, kain na, hello, magandang umaga.
Yan, si Tita mo, ang ganda ko na dito. Ang kulang na lang is yung bag, tapos yung high.
Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpupuyat pa.
Diba?
Uy, Kylie! Mukhang busy ka dyan ah. Ano binabasa mo?
Naramdaman ang puso.
Ah, quote about sa friendship. Tignan mo.
Uy, friendship daw oh. Kasama ba ako dyan?
Siyempre, ikaw ang number one best friend ko eh.
Good! Kasi kung hindi, ewan ko na lang talaga.
Ay, ang lamig.
Oh, gusto mo ng jacket ko?
Ah, okay lang.
Huwag na matigas ulo. Kapag nilalamig ka, magsabi ka lang. Mamaya baka magkasakit ka eh. O, ito na ah. Yan.
Ang bait mo talaga.
Kahit jacket ko, ibibigay ko. Basta ikaw, safe and comfortable.
Ay, grabe! May pa-jacket mo si Pogi.
Kylie, hala ka! Kinilig ka, no?
Hindi ah!
Loko talaga kayo!
Iskoy, pwedeng jacket din ako minsan.
Eto, gusto mo ng jacket ka?
Ay, wag na pala. Hindi na ako nilalamig.
Lo!
Bahala kayo dyan! Alam mo, Kylie, minsan naiisip ko.
Ano yun?
Minsan naiisip ko na buti na lang naging magkaibigan tayo. Kasi kung hindi, ewan ko na lang talaga kung kaya ko mabuhay na walang kaibigan. Kagaya mo.
Grabe ka naman. Basta, Iskoy, pag kailangan mo ako, andito lang ako lagi para sa'yo ah.
Salamat, Kylie.
Tol, parang gusto ko ng popcorn. Sarap nila panoorin eh.
Ako rin. Gusto ko yung ako yung sinisiga ni Iskoy. Char!
Ay! Naipit! Ah! Saan? Joke lang!
Ah, meron na! Halika!
Pang MMK talaga tong eksena.
Tropa Goals with kilig pa!
Ah, kulit mo na mo.
Oh, ito, Ibis! Joke lang din! Grabe! Wala ka talagang kupas! Tsaka ang lakas mo pa magpatawa.
Itong dalawang talaga itong magjowang to.
Magjowa ba talaga sila?
Hirap po talaga pasayahin. Isa ka pa.
Eh, may girlfriend nga lang sila, di ba?
Grabe! Ang ganda mo pala pag gumingiti ng ganun.
Thank you.
Ay, best friend!
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap,
May pa-thank you na sila!
I-re-reply ko talaga ito mamaya.
nagpapapansin sa'yo.
Sama mo ko ah.
Sige!
Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig
Masaya ko lagi kapag kasama kita.
Salamat, Iskoy ah.
ako. Kamusta, kain na, hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpupuyat pa.
O paano guys? Alis muna ako ah. May pinapaasikaso kasi si Daddy business. Okay, ikaw muna bahala dito ah.
Naramdaman ng puso na dahan-dahan akong nahuhulog sa'yo.
At ikaw, Kylie, kapag giniginaw ka, suotin mo yung jacket ko. Iiwan ko dito.
Walang problema, Iskoy.
Sa kada araw na pinapag-uusap, meron nang namumuo.
Iingatan namin si Kylie. Di ba, Yancy? Oo nga.
Mag-ingat ka, Iskoy ah.
Oo, Kylie, mag-iingat ako.
Ngunit di ko na alam kung anong patutunguhan.
Sige na, alis na ako ah.
Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman.
Ingat ka dito ah.
Bye-bye!
Bye, Iskoy.
Ingat ka!
Sana, sana naman ay
Balik ka agad ah.
Sige.
mapagbigyan na at na
Bye!
Kel, saan lugar ba si Iskoy pumunta?
mapakinggan ang tibok ng puso ko sa'yo lang.
Hindi ko alam eh. Sabi niya daw sa business daw nila. Pero mukhang matatagalan daw siya doon. Di nga pinapasabi kay Kylie eh, kasi baka biglang malungkot.
Ah, ganun ba?
Oo nga pala, anong oras dadating si Iskoy para malutuan ko siya ng pagkain?
Ah, hindi ko alam, wala siya sinabi eh. Pero si Yancy na lang magluluto. Total, siya naman tagaluto, di ba?
Oo nga.
Sige, bahala kayo. Basta sarapan niyo ah. Punta lang ako sa kwarto ha.
Oo naman, si Yancy pa. Paano na yan? Malulungkot talaga si Kylie nan.
Oo nga.
Ano ba naman to kasi si Iskoy? Di niya pa sinabi kay Kylie. Tayo tuloy nahirapan.
Oo nga. So, anong gagawin natin?
Basta, ayoko na muna mag-isip ngayon.
Sige.
Kel, Yancy? Saan yung mga yun? Kalat naman dito. Ano? Uy, mga bes, anong oras na? Nasaan na kaya si Iskoy? Di ba dapat andito na yun? Hindi ba kayo magkausap?
Ah, ano kasi? Nag-grocery. Oo. <laughs>
Hindi grocery, jogging, oo, jogging.
Ay, oo. Jogging pala. <laughs>
Ang weird nyo, kanina grocery, ngayon jogging?
Combo kasi best. Jogging tapos groceries, healthy living, oh, di ba?
Eh, ba't ang tagal? Anong oras na?
Ah, siguro. Nag-side trip.
Ah, oo, nag-side trip sa library. Oo, sa library. Nagbabasa ng recipe book. Oo, recipe book.
Eh, hindi naman nagluluto yun.
Nagbabago na siya, Kylie. New Year, new Iskoy.
Self-improvement. Di mo ba alam?
Parang ang labo nyo.
Wala. Relax ka lang. Babalik din yun. Mga next week. Ha, este, mamayang gabi pala.
Oo, mamayang gabi. Bukas, mga hapon, siguro. Basta, babalik din yun.
Okay. Hintayin ko na lang.
Muntik na tayo madulas dun.
Kinabahan ako, bro.